Hello mga kananay! Magluluto tayo ng sinigang baboy. Ayan po, pinapakuluan po natin ang sinigang baboy. Ano. Ayan mga kananay, kumukulong-kulo. Ayan, papalambutin po natin. Ito naman po ang ating mga gulay. Pero hindi pa to kumpleto dahil mahal ang gulay. Nandito kami sa Maynila po, ganun din, mahal din ang gulay. Hindi siyang kompleto. Pero walang gabi. Pero may gabi naman dito. Okay lang yan, mga kananay. Babalikan po natin. Ayan po mga kananay, nilagay na natin yung kangkong pati okra. Pag lumambot, talong naman pati sitaw. Ayan po mga kananay. Ayan po mga kananay. Kaya mag-ulam tayo ng sinigang dahil maulan na gabi. Maulan po dito sa amin. Kaya kailangan natin may sabaw.
Hindi si Kay yung ano, si Kay
Ayan po. Balikan po natin yan.
Puso ko ay madurog.
Ayan po.
Ba't ba to? Ah, kasi may ano ko nito eh. Ito dito, may sauce.
Anong araw na kayo? Miyerkules na?
Parang din. Miyerkules, Martes pa lang boy. Papasukan na ng mga estudyante. Mag-ipon ka ng bag, notebook, sapatos. Andiyan papa mo, Marlon, timpla mo gatas si Gabi.
Ayan po, babalikan po natin yan. Palambot-lambutin lang natin.
Mama, mama.
Saka tayo maglagay ng
Mama.
sagang na powder.
Mama.
Ayan po mga kananay, ilagay na natin to.
Wala na. Papa, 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 papa. Labog ka agad eh. Kain ko na eh. Hindi maalat. Ang dami. Masarap yung Gusto Friday, ma. Tapos pata. Hmm, pata. Putang ta kayo yung pata. Paputang pa rin kayo ng pata. Benta kasi kuya yung baka eh. Ay, baka. Baka na lang, Lloyd. Puro laman. Ay, hindi ko pala.
Umpisa naman to siya. Ayan po mga kananay, lagyan na natin konting magic sarap. Magic sarap, baka naman. Magic sarap. Ayan. Halo-haloin na natin.
Ayan po mga kananay. Maraming salamat po sa panonood. God bless always. Ingat lagi sa biyahe mga kananay. Tara, kain na. Maulan na gabi. Ang ulam namin, sinigang na baboy.
Katakan.
Okay na? Di ba?
Ingat, patay mo na.